So guys, lately nahilig ako sa saging. Pero hindi basta saging. Gusto ko yung makinis, malaki, mahaba. Ay nako, iba talaga ako mag-crave. Oh, ayoko na maliliit tapos gusgusin. Ayan oh, gusto ko malaki. Alam mo kung magkano to? 115 pesos, ilang piraso lang. 115. 80 pesos ang kilo. At ayoko din pala ng saging na yung dito sa Tumana, ayoko yung kasi nabibilad sa araw, yung mga naglalako. <laughs> Gusto ko sa bayan. Kasi sa bayan, may bubong, hindi nabibilad. Kasi last time, bumili kami ng saging sa naglalako. Makinis naman, maganda. Pero ang nangyari, sumakit yung tiyan namin. So, gusto ko sa may shade talaga, may bubong talaga na hindi nasisikatan ng araw. Kaso itong saging na nabili ko, medyo pumuputok sa sarap. Ayan o. Ang laki-laki niya. Pero I think imported to or galing Davao. Kasi alam ko, nag-e-export tayo ng ganito. Kaya ito yung mga reject nila. Kasi pag malalaking saging, oversize, reject daw yun sa Davao. Yan o, ang sarap-sarap. So yun lang for today. Bye-bye.